Pagmamahalan sa maulan na hapon, isang matinding pag-ibig ang isinilang sa aklatan. Ang pangalan ko ay Valeria at hindi ko naisip na magbabago ang mundo ko nang magtama ang aming mga mata ni Alejandro. Isang maulan na hapon ng Oktubre, pumasok ako sa isang aklatan upang magtago mula sa ulan at sa kabagutan. Habang binubuklat ko ang isang libro ng tula, naramdaman ko ang presensya sa likuran ko. Lumingon ako at nandoon siya, may hawak na libro ng arkitektura at isang ngiti na kayang tunawin ang anumang hadlang. Nagkatitigan kami at sa sandaling iyon, alam ko na mayroong mahiwagang mangyayari. Lumapit si Alejandro na may tiwala sa sarili at may ekspresyon ng kuryosidad. "Mahilig ka ba sa tula?" tanong niya ng malumanay. "Oo, lalo na kapag umuulan," sagot ko, pilit na itinatago ang aking kaba. Umupo kami sa isang mesa sa likuran ng aklatan at nagsimulang mag-usap. Ang pag-uusap ay umagos ng natural, na para bang matagal na kaming magkakilala. Natuklasan namin na marami kaming parehong hilig, pag-ibig sa mga libro, pagmamahal sa klasikong musika, at lihim na pangarap na maglakbay sa buong mundo. Ang koneksyon ay hindi maikakaila. Ilang araw ang lumipas, inimbitahan ako ni Alejandro na maghapunan sa isang maginhawang restaurant sa labas ng lungsod. Ang gabi ay pinailawan ng malambot na ilaw at banayad na musika. Habang kumakain kami, madalas na nagtama ang aming mga mata, na parang may kuryenteng dumadaloy sa pagitan namin. "Mula nang makita kita sa aklatan, hindi ko na magawang hindi ka isipin," pag-amin ni Alejandro habang hawak ang aking kamay. "Ganoon din ang nararamdaman ko," tugon ko, nararamdaman ang init sa aking dibdib. Pagkatapos ng hapunan, pumunta kami sa kanyang apartment. Ang tensyon sa pagitan namin ay ramdam. Mula nang magkatitigan kami ng gabing iyon, alam ko na kami nakatadhana para sa mas malalim na bagay, isang bagay na lampas sa mga salita. Dahan-dahan kaming lumapit sa isa't isa, nararamdaman ang kuryente sa hangin, at nang magtagpo na ang aming mga katawan, tila huminto ang oras. Sa sandaling iyon, ang aming mga katawan ay naglapat sa isang ligaw na sayaw ng pag-ibig. Bawat galaw ay isang pagbabago ng pagnanasa at pagsuko. Ang aming mga hiningay nagsabay sa isang mabilis na ritmo, kasabay ng malakas na tibok ng aming mga puso na umaalingawngaw sa silid. Ang mga ungol ay naging sigaw ng walang patumanggang pagnanasa. Ang bawat haplos ay umabot sa hangganan ng sadomasokismo, pinuno ang hangin ng pangangailangan ng aming pinakamalalim na pagnanasa. Kami nagkikisay sa ekstasis, hinahanap ang lalong pagsanib sa isa't isa sa isang mapusok at ligaw na yakap. Sa nagliliyab na sayaw na iyon, naglaho ang mundo sa paligid namin, naiwan lamang ang bulong ng aming mga hininga at ang tunog ng aming mga katawan sa isang buhawi ng walang patid na pagnanasa. Sa wakas, pagod ngunit nasiyahan, bumagsak kami sa kama, magkayakap pa rin.
Dahan-dahang humupa ang aming hininga, at ang init ng aming mga katawan ay nanatili bilang patunay ng tindi ng aming pagtatalik. Sa tahimik na pakikipagsabwatan, alam namin na naabot namin ang isang malalim na bahagi ng aming mga kaluluwa, isang lugar na maabot lamang sa pamamagitan ng lubos na pagsuko. Nagkatinginan kami at ngumiti, alam na ang sandaling iyon ay nakaukit na sa aming mga alaala magpakailanman. Patuloy na magkasama si Alejandro at ako. Bawat araw ay isang bagong pakikipagsapalaran, isang bagong kabanata sa aming kwento ng pag-ibig. Marami na kaming napuntahan, palaging may dalang libro at pusong puno ng mga pangarap. Ang aming pagmamahalan ay lumago at tumibay at sa tuwing nagkakatitigan kami, naaalala namin ang maulan na hapon ng Oktubre nang unang nagtagpo ang aming mga kaluluwa. Ang aming pagmamahalan ay walang hanggan at magkasama, patuloy naming isinusulat ang kwento ng aming buhay, bawat araw, palaging may parehong pagnanasa at dedikasyon na nagbuklod sa amin mula sa simula pa lamang. Kung nagustuhan mo ang video, magbigay ng thumbs up at mag-subscribe. Malaki ang maitutulong nito sa amin. Kung naghahanap ka ng makakasama, iwan mo sa amin ang iyong larawan at kung paano ka makukontak. Ilalagay namin ang aming email address sa ibaba ng description. At ikaw, ano ang kwento mo?